Happy Tinungbo Festival! Go, go, go! Muling nagharap-harap ang mga residente sa bayan ng Pugo ngayong araw para ipakita ang kanilang angking talento sa pagluluto. Pero imbis na kaldero at mga kawali ang kanilang gamit sa pagluluto, kawayan ang kanilang ginamit na kung tawagin nila ay tinungbo. Ito'y sa isinagawang Tinungbo Cookfest na isa sa mga highlight ng Tinungbo Festival. Nagpasiklaban dito ang labing apat na barangay. Pero bago makapagluto, nag-unahan muna sila sa paggawa ng apoy sa pamamagitan ng pagkiskis ng kawayan na kung tawagin nila ay kuliling. Bawat kalahok, binigyan ng dalawang oras para magluto ng kanin, dinengdang, kinamilan at kani-kanilang specialty. Kaya ang Barangay Cuenca nais muling maiuwi ang kampyonato. Kanilang pambato sa specialty ay kadyos na may bulaklak ng kalabasa at mushroom na sinahugan ng hipon.
Daming ginagawa dito sa Pugo, lalo na itong Tinungbo dahil ay yung binabalik yung ah, ah, ginagawa noong nakaraan na, yung mga ninuno-ninuno pa. Ganyan, para hindi mawala. Na yun nga, sabi ko na, sabi namin, kahit yung mga kabataan ngayon, mahilig mag-picnic, pupunta sila ng bundok, mag-hiking, eh kahit wala silang kaserola, ang gagawin nilang nila o yung gagamitin yung bolo na kagaya ng ginamit namin kanina.
Ang grupo naman nila Jasmine na unang beses sumabak sa Cookfest, ibinida ang kanilang specialty na ginataang kalabasa.
Maganda po. <laughs> Nakakapagod. Nice experience po kasi na, na-experience din namin po magluto sa bolo.
Ang ilang residente hindi napigilang matakam sa mga nilulutong pagkain.
Nakipanood lang ng Tinungbo Festival. Ganito pala dito sa Pugo. Yung mga luto ng Tinungbo, yung ano, para matikim, matikman naman.
Kakaiba kasi yung lasa niya kapag ka luto sa Tinungbo, yung mga dishes, iba-iba din.
Ang mga nilutong pagkain, masusing tinikman ng mga hurado at sa huli, pinagsaluhan na rin ito ng mga kalahok at mga residente. Ang Tinungbo Festival ay sumisimbolo sa matamis na pagsasama at matibay na relasyon ng mga Pugueños. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.